So what's up guys, una natin kukunan ito L five one nine zero natin. Hmm? Kunan natin to na head. So yan, para makita nyo, masyadong makita nyo dito. Yan. Kunan natin yung head. So maganda pang head nito mga busing. So kung may maghanap, pwede natin ibenta. Kasi wala pa talaga tong tama. Walang tamang head. Yan. So ganito lang yan kadali. Buksan to. Tapos ano natin? Yan. Yan. Ito. So ito, kunin natin yung kunin natin yung mga damper. So okay pa yung damper ito, bag kakabili ko lang ng mga damper na ito. So magagamit pa to kung may nangangailangan. So kung palitan yung ibang ano natin, yung ibang pisa ng ating bagong printer. So kunin natin dito. Yan. So may star screw lang po dito, star, oh, naka-star na mga screw. Tapos may ano, pipindutin to sa gilid, no? Ayan.
So yan, ito yung mahirap tanggalin. So palit, palit, palit. So, mahirap kasi pag board na yung bibigay sa ano, sa unit. Yung mahirap na part. So, so ngayon dahil tanggal na, so hatakin natin yung head. Okay. Dandahan lang po kasi very critical po yung head natin. Yan. So, ito yung head ng L five one nine zero. So gagan-, gumagana pa talaga to. Yan. Okay pa to, wala pa talagang tama. So magagamit ko to sa next printer na ito, lamin yung masisira pang head. Yan. So be careful lang, basta, basta head yung pag-usapan natin, uh, be careful enough. Tapos itong syringe. Yan. So ito lang yung gawin sa syringe natin. Tapos ilagay natin to dito. Yan. Ilabas muna natin yung mga natitirang ink dito. Yan. Ito sa black. So dito tayo sa labas kasi madumihan yung ano natin. Yung yan. So ito po. Yan o. May nahihigop tayong ink. Yan. Kulay blue. O, diba? Yan. So, ilabas natin yung mga ink. So, sa paglilinis ito, pwede kayong gumamit ng tubig, pero be careful. Ayan. Kailangan ilabas ang mga ink. Tapos, ito naman. Ito naman sa kabila.
Yan. Tapos, ito sa kabila ulit. Yan. Bukas. Tapos itong black. Yan. So, kita nyo? Yun yun. Yan. So, punasan natin. Punasan natin dito. Yan. So, gamit kayo ng tissue. Lamang tissue. Kailangan pahiran ng dahan-dahan. Okay. So, ito yung kapartner ng technician ng printer. Tissue. Okay. Tapos, linisan natin ito ng ano, tubig muna. Tubig muna sa una. Tubig. Okay, here we go. Linisan ko muna.